Yun oh. Nandito ako sa parang tore oh. Nakakaakyat oh. Oo. Sila sa labas oh. Ayun yung highway oh. Hop. Kaya tayo sa pinakatuktok. Ayan. Nakakaakyat dito. Oh, ang ganda oh. Ganda rito sa taas oh. Oh, yung dagat oh. Yun. Ganda ng kahoy na ginamit rito. Tabla. Ayun yung dagat oh. Ganda ng view. Ayun yung highway. Ayan, nandito po kami sa Narvacan. Ay, ganda. Pwede sightseeing dito. Paghapon, malamig. Ang ganda ng dagat oh.